Makalipas ang 5 taon ay nagkaroon din ng aberya yung ating solar setup. So ito siya mga master, yung controller natin hindi na siya gumagana. Kahit pa na naka-on yung breaker niya galing sa battery. So before natin kumpunihin tong controller natin, ay gusto ko munang shout out yung viewers natin na sina Master Eagle Claw Bagaforo, Paring Kokoy Makaranas, at si First Geoffrey Franco. Mga master, simulan natin ang pag-repair. So first step na gagawin natin ay itest muna natin itong battery interface ng ating solar charge controller kung mayroong voltahe na nanggaling sa ating battery. So pihitin lang natin yung rotary knob ng ating tester papunta sa 50 volts DC. So ito na siya. Tapos yung pula na test rod ng ating tester ay ilagay natin dito sa positive ng battery interface ng ating solar charge controller. Yung negative ay ilagay din natin sa negative wire ng ating solar charge controller. So ito na siya. Cameraman, focus dito sa ating multitester. So ayan mga master, walang reading yung ating multitester. Ang ibig sabihin, ang battery natin ay hindi nagbibigay ng voltahe papunta sa ating solar charge controller. So malamang mayroong loose connection sa wire niya or itong ating DC na circuit breaker ay may diferensya. Susunod natin gagawin mga master ay buksan natin itong breaker box para ma-check natin itong DC circuit breaker natin, kasi yung voltahe galing sa battery ay hindi na makatawid papunta sa ating solar charge controller. So malamang itong DC circuit breaker natin ay mayroong sira. So buksan muna natin yung breaker box natin. So ayan na siya. Dito tayo magte-test mga master sa itaas, kasi dito nanggagaling yung voltahe papunta sa ating solar charge controller.
Ito siya. Ayan. Kung makita nyo mga master, may reading dito sa itaas. So ilipat naman natin sa ibaba. Ayan. Hindi gumalaw yung needle pointer ng ating multitester mga master. Ibig sabihin, hindi na makatawid yung voltahe dito. So, i-pull out natin itong circuit breaker at papalitan ng bago. Kasi ito yung sira niya. Kalasin ko lang muna itong mga master. So ito na siya. At ito yung ipapalit natin sa nasira nating circuit breaker. Mahirap kumapit sa dinrill natin ha. Ayan na. Kumapit na rin. Tapos ibalik lang natin yung wire niya. Unahin muna natin dito sa baba. Tapos dito naman sa itaas.
Higpitan lang natin mga master para iwas sa lost connection. Kasi pag lost connection yan, sa katagalan, umiinit, yung wire natin ay malulusaw yung kanyang insulation. Parang maluwang pa. Wala yung kapit. So ito na, i-on na natin mga master para makita natin kung mag-on yung LCD ng ating solar charge controller. So yan na. Nag-display na yung voltahe niya. So yung controller natin ay wala pang sira mga master. So ito lang yung DC circuit breaker ang nasira. So balik na natin yung takip niya. I-on naman natin yung circuit breaker ng ating solar panel para makita natin kung magcha-charge na yung solar charge controller natin.
Yan. Makikita niyo yung logo niya mga master. Dito siya. Nagcha-charge yung solar charge controller natin sa ating battery. Ayan, nasa 8 amperes yung current na nanggaling sa ating solar panel. Umakyat pa sa 12 amperes. So yan lang mga master. At magpasalamat tayo na hindi yung solar charge controller ang nasira. Yung circuit breaker lang natin na DC. Ito siya. Mura lang naman ito kumpara sa ating solar charge controller na umabot siya ng 4,000. Ito, 300 plus lang naman ito eh.